Sa ating pang-araw-araw na buhay, malaki po ang posibilidad na maranasan natin ang hindi inaasahang mga pangyayari sa ating katawan. Isa sa mga karaniwang issue na maaring dumating sa atin ay yung tinatawag na muscle cramps o pulikat.
Kung kaya't para bigyan po tayo ng mahalagang kaalaman tungkol sa kung paano nga ba ito maaaring maiwasan, eh makakapanayam po natin ngayong umaga si Dr. Franklin Domingo. Doc, magandang umaga po sa inyo at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang araw po at salamat po sa pag-imbita po sa akin.
Okay, Dr. Domingo, ano po ba ang nangyayari sa ating katawan kapag po nakaranas po tayo nitong pulikat o muscle cramps?
Magandang tanong yan, Ma'am Audrey. Ang nangyayari po, naninigas ang isang bahagi ng ating ng katawan, usually sa calf muscles o sa ating mga binti. Nangyayari po yan. Malimit po nangyayari po itong paninigas na ito sa isang lugar, pwedeng kaliwa, pwedeng kanan, pwedeng doon lang po sa mga muscle natin sa paa, pwede din po sa mga muscle sa kamay. Pero saglit lang naman po ito, hindi segundo, minuto. Kalimitan po nangyayari sa mga pasyente po na nag-e-exercise, lalo na kung mainit-init, pero may mga ibang pasyente din po na pwede makaranas po nito. Katulad po ng mga pasyente na may diabetes, tumataas po ang pagkakataon na meron silang ganito. Sa mga pasyente po na nagdadialysis o yung may tinatawag po na end-stage renal disease, malimit din po sila nagkakaroon nito. Mga pasyente din po natin na mga buntis, may mga pag-aaral po na nagsasabi po na more than 50% pag pangatlong trimester po, eh nakakaranas po ng cramps sa mga buntis. So yun po, paninigas po siya ng ating mga muscle.
Doc, si Audrey po ito, no? At matanong ko lang, kasi bata pa tayo, eh nakakaranas na tayo nito eh.
Lalo na kapag athlete ka, ano?
Athlete, yan, kapag nagbabasketball. Madaling araw, Doc, pag natutulog, gigisingin ka sa sakit.
Naku, totoo.
So ano po ba yung mga pangunahing dahilan o sanhi ng muscle cramps na nararamdaman ng isang tao?
Opo, yung mga sinasabi niyo po na mga cramps, sa medisina po ang tawag dun eh, mga nocturnal muscle cramps pag nangyayari po paggabi. Sa mga muscle cramps po na ito, kalimitan po na nagkakaroon nito eh, yung mga senior citizen na po. Opo. So malimit po yan nangyayari pag, well, number one, pag pangit po yung blood supply. So yung kung may problema po sa sirkulasyon ng
Dr. Domingo, medyo na...
rin po sa mga nerves o may tinatawag po ng mga neuropathy. Siyempre, yung mga nerves na pinakamalayo po sa ating brain, yun po yung kalimitan na naapektuhan. So, yung mga muscle po na malayo sa brain, katulad ng nandun sa paa, kalimitan po sila yung nadadali, lalo na pag madaling araw katulad ng sinasabi nyo. Marami rin po naman na nagkakaroon ng muscle cramps pag hindi po tama yung balanse po ng mga electrolytes na tinatawag, sodium, magnesium, potassium. So kailangan din po kasi sila na nasa tamang mga amounts para maiwasan din po natin ito.
May mga myths daw po, Doc, tungkol sa muscle cramps tulad ng pag-inom ng tubig na may asin. Ano po ang katotohanan sa likod po nito, Doc?
Maaari din naman pong may katotohanan po ito kasi isa sa mga dahilan kaya po nagkakaroon ng muscle cramps, eh, mukha po kasing nababawasan nga po ng mga electrolytes na sinabi ko kanina. Isa na po dito yung sodium. So, alam niyo naman po ang asin, eh, di ba sodium chloride po yan. So, syempre may sodium siya, may chloride. So, may mga pagkakataon kasi na pag pinapawisan tayo ng masyadong marami, kung papansinin niyo, alam niyo naman na kung titikman niyo po yung ating pawis, medyo maalat-alat siya. So pag nababawasan ng sodium ang ating katawan, lalo na kung maraming-maraming sodium ang nababawas, mainit na mainit na at tumatagaktak na kayo ng pawis, eh, maaari pong naiisip din po ng mga ating mga siyentipiko na baka yun po yung dahilan ng pagkakaroon ng cramps. Pero sa totoo lang po, hanggang ngayon, hindi pa rin po tayo nakakasigurado sa totoong dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng cramps.
Pero Doc, ito ha, napansin ko lang dahil nung bata nga ako, madalas akong mapulikat. Ngayon, bilang tatay, minsan umiiyak yung anak ko sa kabilang kwarto, pinupuntahan ko dahil siya naman pinupulikat.
Siya naman din ang pinupulikat.
Namamana rin po ba ito? O lahi po ba?
Pwede rin po siguro. Marami rin po mga dahilan ng pamumulikat. Pwede din po kasi sa mga bata, pwede din po kasi ito yung mga tinatawag natin mga growing pains. So maaari din naman po na yung mga cramps na yon, akala lang natin cramps, pero minsan kasi pag tumatangkad na tayo, yung mga bata, lalo na syempre, maaaring kasama na rin po ito. Opo. So, yeah, wala naman tayong ibang magagawa kundi masahihin lang siya, i-stretch yung mga muscles na naapektuhan at kalimitan naman po nababawasan na rin po yung mga simptomas o kaya yung mga hinaing po ng ating mga anak o kaya ng ating mga pasyente.
Dok, ano naman po yung mga paraan para maiwasan o ma-prevent po ang pagkakaroon po ng pulikat?
Opo. So ang pinakaimportante po siyempre yung tamang nutrisyon. So siyempre dapat tama yung ating nutrisyon, maraming prutas, maraming gulay na kinakain, at marami rin mga sources ng electrolytes na pinagmumulan ng mga ating mga electrolytes. Maraming pong potassium sa saging, marami pa pong ibang pagkain, mga nuts na marami pong mga electrolytes na ating kailangan. Importante din po yung tamang hydration na tinatawag. So yung tamang dami ng tubig na iniinom, lalo na pag nag-e-exercise tayo, hindi po tayo pwedeng hindi magkaroon po ng Pinagmumulan din po ng tubig na nawawala sa ating katawan. So yung mga fluids po. Sa mga athletes po, importante din po na nare-replenish o nalalagyan din po ng tamang dami ng asukal yung katawan. So yung tamang blood sugar po na tinatawag. So importante din po na habang nag-e-exercise, eh, lalo na kung isa po tayong atleta, eh, yung tamang dami ng blood sugar natin sa katawan, eh, ma-maintain natin yon. Kasi po, importante po yon para yung tamang paggamit po ng energy ng ating katawan, eh, kalimitan po na pinagmumulan ng energy sa ating katawan, eh, yung sugar. So, lalo na pag may mga athletic events katulad ng basketball o kung ano man na ginagawa natin, na dapat po, eh, nabibigyan po ng tamang na sapat na mga nutrisyon. Isa pa po doon, syempre, kung lalo na sa mga athletes, yung tamang dami ng tulog. Opo. So, importante din po na hindi rin tayo puyat. Importante din po na maaga pa lang sana, eh, natutulog na. At isa sa pinaka-importante din po, yung tamang pagkukondisyon sa ating katawan. Marami din po kasi na nagkakaroon ng mga muscle cramps, yung mga tao na hindi na po masyadong gumagalaw, yung palagi na lang nakaupo, palaging nakahiga. Syempre, ang gagawin na lang, papasok sa opisina, babalik na sa bahay, hindi na masyado nakakapag-exercise. Pag wala po tayo sa tamang kondisyon, eh, ganun din po, hindi pag sobra, hindi rin maganda, pero pag kulang, eh, hindi rin po maganda. Pwede din po magkaroon ng muscle cramps.
Okay, Doc, bilang panghuli, no? Kapag ang isang tao ay nakaranas ng muscle cramps o pamumulikat, minsan napapasigaw ka pa sa sakit eh. 'Di ba? Ano po bang dapat gawin? Ano po ba yung first aid?
Opo. Siyempre, kahit na sa gusto mo o hindi, pag sumakit yan, titigil ka na sa pag-e-exercise o doon sa ginagawa mo. So, siyempre, number one yun. Number two, importante din po na makapag-stretch. Opo, o konting masahe lang po dun sa area na yun para gumanda yung blood flow. Kalimitan naman po, kung hindi lang naman ilang segundo, ilang minuto lang naman po ito, wala naman po siyempre namamatay naman gawa ng cramps, ano po. So hindi naman po siya medical emergency, pero kung palagi na po siya nangyayari at lalo na kung may kasama pong panghihina, baka iba na po yun. Kailangan po siguro nga makita na rin po ng inyong doktor. Marami pong mga sakit na naitatago. Pag lumalabas na lang po, eh, opo, muscle cramps ang mga simptomas po.
Well, maraming salamat po sa pagbahagi po sa amin ng mga importante kaalaman patungkol sa muscle cramps, Dr. Franklin Domingo. Salamat po, Doc.
Thank you, Doc.